Nito ang kinabukasan ng bayan. Kaya maglakas loob sumigaw ng
Hindi sa'yo yan! Hindi sa'yo yan!
Hindi sa'yo yan!
Hindi sa'yo yan!
To report about corruption, please contact DOJ Action Center at dojac@doj.gov.ph.
KabahagiMo, Radyo ng Pilipino. Nasaan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. RPMG. RPMG. Radyo Pilipino Media Group. KabahagiMo. Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. RPMG. Isahan. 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 Makibahagi at makiisa sa pagpili ng tama. Huwag hayaang may makaisa sa maling pamumuno ng bansa. Isahan. Mamulat sa totoong dapat umupo para sa sambayanan. Samahan sa pagkilatis ang batikang mamamahayag at kolumnista sa telebisyon at radyo, JakeMaderazo. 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 Isahan One on One. Hindi lang sa halalan ang
Nito ang kinabukasan.